Paglilinaw lang. Yung NEP for 2025 budget, pinag-uusapan natin ha, nung lumanding sa amin yung NEP at ginawa namin GAB yan, ang pondo ng DPWH is 898 billion. Tama? Nung umalis sa amin ang DPWH budget, pinasa namin sa Senado, GAB 2, 825 billion. Tama? In short, nung umalis sa amin ang DPWH budget, nabawasan namin ito ng 73.7 billion. Correct? Pero matapos po pumunta sa Senado at pumunta sa BICAM, tama po ba? Pag alis sa amin sa House of Rep, 825 billion. Pero nung in-approve, after nung Senate at BICAM, ang naging budget ninyo ay 1.13 trillion. Tumaas ang budget ninyo ng almost 289 billion pesos. Tama? Nangyari yan sa BICAM.
That's on the record.
That's on the record. Well, di naman natin maipagkakaila eh.
Yes, sir.
So, ang malinaw dito, ang insertions o paglobo o pagsingit nangyari.